Mainit ang panahon ngayon. Sikat ng araw. Ganito ang ka-busy ang Moscow Street. Friendship. Ayan. May sinag yung araw, mainit siyang tingnan pero malamig. Malamig, kaya ganito ang ating suot. Gusto mong mag-arkila, ano ba yun? Mag-arkila ng scooter. Pwede kang mag-arkila dito. Yan ang scooter nila. Yan, guys. Mainit. Umulan, guys. Nagtudo. Isu nga insuot tay itoy kusapot. Umulan siya. Umulan. Nandito tayo sa park, Eco Park. As you can see, madamo. Punta tayo sa ilog. Ito yung lake. Maganda, di ba? Pwede kang mag-barbecue dito, tapos pwede ka din mag-swimming. Kaya lang, malamig. Malamig ngayon ang panahon, kaya. Pero yung mga Russian, nagsuswimming pa rin sila kahit malamig ang tubig. Siguro yung mga balat nila makakapal, hindi gaya sa atin na maninipis. Kasi sa atin, konting ano lang, nilalamig na tayo, di ba? Pero dito, kahit ang lamig ng tubig, asus, naglalangoy pa rin sila, guys. Ayan, oh, ang ganda ng view, di ba? Pwede kang mag-relax. Yes, yes. Tsaka na umulan. Umulan ng konti, pero may sikat pa rin yung araw. Yan, guys, ang view. Ayan ang damuhan. Napaka-fresh. Napaka-fresh ng mga damo dito, guys. Kaya lang walang ano dito. Walang kambing, walang baka, walang kalabaw. 'Di ba? Siguro kung may baka dito tsaka kambing, busog, solve. Solve sa mga damo. Kasi fresh na fresh yung mga damo. Tapos doon, meron kang makikitang, ano ba tawag doon? Yun. Oh, di ba? Yun, guys.
City. Dito kasi, kahit nasa city ka, healthy pa rin yung paligid. Ayan, oh. Hindi pa rin siya polluted. Makikita mo pa rin na green na green. Green na green yung paligid. Ayan, may mga Russian na namamasyal. May mga lola, lolo. Dito fresh air. Fresh air. Maganda ng view. Tapos may mga ano dun, oh, pato, wild duck. Wild duck na nakatambay. Ang ganda rin ng ano dito, oh, view. Ganda ng scenario. Ang ganda ng ano dito, oh. May mga pato siya, guys. Pwede lang humuli ng pato dito para adobohin. Kaso hindi pwede. Hindi kinukuha yung mga pato dito. Kahit mga gala-gala lang sila. Hindi yan kinukuha. Ang ganda ng mga pato. Well, hindi naman kinukuha yan. Kasi mga wild duck yan. Hindi ko lang alam kung saan sila pumupunta pag winter. Yan, oh, may mga kalapati din. Hindi ko alam kung saan sila nag-i-stay yung mga wild duck na yan kapag nag-i-snow na. Sarap ng langoy nila, oh. Sila nilalamig. Masarap sanang maglangoy kaso malamig ang tubig.
Yan guys, oh. Kahit malamig yung ano, panahon, yung tubig may magsuswimming, mayroon ding nag-aano, ano ba tawag yan? Di ko alam. Yan si Lolo. Lalangoy. Ayan guys, napakalamig ng ano ngayon kahit may araw. Kalamig pero si Lolo oh, ligo pa rin siya oh. Tibay talaga ng ano, balat ng mga Ruso. Balat kalabaw. 'Di ba? Daming pato. Hindi ito dagat ha. Ano yan? Lake. Yan, ang daming mga wild duck. Wild duck.